Ugali ng mga taong toxic, mga taong wala dapat sa buhay mo. Madrama. Konting pangyayari na magaan at hindi naman ganun kabigat, pero kung magsalita, parang ano na ang nangyari. Mga taong praning, mga taong nagpapalala ng sitwasyon dahil sa mga sinasabi nila, dahil sa mga daldal nila. Nagpapagrabe ng mga kwentong simple lang naman, pero kung magkwento, ang bigat-bigat. Mga taong ayaw umamin ng mali. Kahit huling-huli mo na, bukong-buko mo na, na-corner mo na, sino-sino pa ang itinuturo, sino-sino pa ang kinukwentong may kasalanan. Tapos, nahuli mo na, iibahin pang pilit ang mga nakita mo. Ikaw pa ang gagawing bulag na parang walang alam sa pangyayari. Eh, huling-huli mo na nga. Nagki-criticize lagi. Pero kung siya ang pupunahin, galit. Para bang siya na lang palagi ang tama. Ayaw magpa-correct, ayaw makinig at makarinig ng ibang katwiran, ibang pananaw, ibang opinyon. Akala mo kung sinong perpekto na walang pagkakamali, na hindi na magkakamali. Seryoso kung makipag-usap. May mga taong talagang siniseryoso ang bawat pag-uusap kahit na ang mood ay nagkukwentuhan. Parang tonong makikipagtalo palagi. Iba na ang mga words na ginagamit. Parang nakikipagdebate na. Mga taong hindi mo na mabiro. Mga taong walang sense ng fun. Mga taong gusto palagi na sila ang panalo. Kahit na anong diskusyon, kahit na anong usapan, ayaw patalo. At kung makikita o nararamdaman nila na dehado na sila, bigla na lang tatalikod at biglang maglalakad ng palayo. Maglalakad ng palayo habang nagsasalita ka pa. Iyap, may pagkabastos ang mga taong ito. Mga taong sanay na sanay na nagsisinungaling. Oo, parang wala na lang sa kanila ang pagsisinungaling. Natural na sa kanila. Parte na ng buhay nila sa araw-araw. Hindi nakukonsensya ang mga taong ito. Harap-harapan ang mga kasinungalingan. Mga taong hindi mo mapagkatiwalaan. Oo naman, big word, big deal ang trust. Kaya kung nasubukan mo na, hindi mo talaga kayang ibigay ang tiwala mo dahil sa mga ginawa niya noon, huwag nang pilitin ang sarili. Huwag ka nang bigay ng bigay ng chance. Lalo na, pagkatapos niyo palang mag-usap, sinira na naman ang tiwala mo. Nambabaliktad ng mga salita para lang lumabas na siya ang magaling at siya ang bayani. Oo, talent nila yan at sanay na sanay sila sa mga ganyang sitwasyon. Kahit kausapin mo